Bumilang ka! Isa pa! Bumilang ka!
Ay, tama!
Kailangan ba tumilong?
Tagal naman nila. Karen!
Po!
Hindi, hindi pa ba kumukontak sa'yo si Annalyn?
Ay, hindi pa po. Wala naman siyang text po sa akin. Ah, traffic, dagat, traffic.
Siyempre, joke yan. Seryoso ka?
Ano yun?
Ma'am, sinakyan niyo pong yate kanina. Na-hijack daw.
Ha?
Oo. Ano ba yan? Kuya, di ba nandun na sila Annalyn tsaka si Lynette? Doon sila nakasakay kanina pa?
Oo. Teka, kuya, confirm na po ba to? Asan niyo to nalaman?
Yes, sir. Confirm po. Nakausap ko po yung Coast Guard. Tinawagan daw po sila ng kakilala nila mga isda.
Ano? Uh, have you decided? Pakakawalan niyo na po ba ako?
Shh! Huwag ko kayo maingay. Basta yung pera ko, ah.
Opo, opo. Basta tulungan niyo lang po kaming makatakas dito.
Kami? Anong kami? Ikaw lang ang tutulungan ko.
Oh? Hindi ko po pwedeng iwanan ang mga tao dito.
Anong gusto mo? Ha? Mamili ka. Ikaw lang o wag na lang? Ano?
Po, po, po. Sige po. Sige po. Ako na lang po.
Ayan.
Pakawalan niyo lang po ako.
Ayan.
Please po.
Tumalikod ka. Hoy! Anong ginagawa mo? Pinapatakas mo ba yan? Bro, bibigyan tayo ng sampung milyon. Hati tayo.
Opo, opo, opo.
Traitor ka! Anong traitor?
Ay! Ah! Ay! No! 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 Hindi po, please, please, maawa po kayo sa akin. Sampung milyon ibibigay ko po sa inyo. Ten million po. Magkano po gusto niyo? Ah! Doc Ray, thank you. Please save me, save me, save me, help me, help me.
Sandali, sandali, sandali.
Get this thing off me, please.
Tara, tara, tara. Let's go.
Wait, kailangan maghiwalay tayo.
Umalis na tayo dito.
Wala nang oras. Kailangan ng tulong ni Lynette.
Oh, sige, sige. Tara, tara. Let's go. Let's go, let's go.